Si Charmaine, pinsan niya sa side, ay, sa side ng nanay si Charmaine, ako sa tatay.
Kala ko namin si Johnny.
Hindi ko nakakita yun.
Magulo. Huwag kang magulo, tol.
Si Dion, tae.
Ah, ano?
Ang gwapo ni Dion.
Video. Sandali lang. See?
Dion.
Di yun.
Ignacio.
Hindi na ba bibili video?
L7. Huwag kasi. Huwag ganyan.
Damay pa ako dito eh.
Sorry, Tigre.
Sa amin naman, nakapunta na ako.
Magpapasa ka ba? Ano? Wait lang.
<laughs> Scandal, scandal.
Magpapasa ka, friend?
Dali lang.
Pero hindi kita eh. Sige, sige.
Ano papasa mo?
Baka may lasa na yan. Ayaw namin. Thank you ah. Thank you. Ayaw namin. Thank you ah.
Kaya,
Ay, ganun.
Kaya ako nakatalikod. Ano ba kayo?
play mo nga, play mo. Silan, silan. <laughs>
Unconscious mind. <laughs> Makita nyo yung tsura nyo pag hindi kayo unconscious sa video. <laughs>
Kilitiin mo si Lance.
Ang cute! <laughs> Princess, tingin ka naman dito.
Ano yung kwento mo? Oo, ano?
Ano yung YM? Basta mamaya yung video.
Nagre-record ka pa din?
Mm.
Ako lagi ako nag-YM sa gabi.
Malakas na memory nente.
Kilitiin niyo si Lance! Sa leg! <laughs> Ang cute-cute niya kaya!
Sa labas. Uy, may alam. Doon kami kumain sa ano. Diba ito? Butuan. Alam mo yung may nakalagay na cozy, affordable.